Viral ngayon sa social media ang litrato ng isang lotto winner na palaisipan kung inedit ba o hindi. Ang paliwanag ng Philippine Charity Sweepstakes Office sa ulat ni Daniel Manalastas.
Sa pagharap ng Philippine Charity Sweepstakes Office sa pagdinig sa Senado, ipiniliwanag nila ang litratong viral ngayon sa social media. Litrato ito na pinapakita ang isang lotto winner na kinubra ang tsekeng napanalunan niya. Naging palaisipan kasi sa netizens kung edited nga ba talaga ang social media picture. At dito na nagpaliwanag ang P C S O.
Itong picture na ito, very controversial ito ngayon sa social media. Edited daw ito.
We have to protect the identity of the winner. Meron po nagreklamo sa amin one time, we covered the face, eh yung damit naman po ay nakilala. So, uh, nagreklamo siya, sana naman daw po, wag ipakita naman po yung damit. So, yan po ang reason niyan, and I agree, it's a very poor editing, pero the objective is to conceal the clothing na ma-identify sa kanya.
Bakit kinakailangan palitan ang clothing?
Part po yan ng pag-conceal kasi na-identify po yung damit. For example, kung at that day, nag, yung mga kapitbahay po eh, nag, ano eh, nag, oh, yun yung suot niya, ganyan. Or kung nakapag-selfie siya, meron yung pong nagreklamo sa amin, favorite clothes daw kasi, kaya nalaman siya. So, Your Honor, it's, uh, we, if there is something to apologize, it's the poor editing. Uh, but I think it has served its purpose of concealing the identity. Mm, we're sorry, we're not very, we're not very good at editing the clothes.
So inamin nyo, edited ito. Pero yung tao hindi edited.
Hindi po, totoo po yan.
Tunay na tao to.
Tunay na tao po yan.
Samantala, naungkat din sa pagdinig ang electronic lotto o e-lotto. Sabi ng P C S O, hindi na ito bago. Sabi ni Senator Raffy Tulfo, nakausap niya ang ilang lotto agents. Marami raw sa mga ito ay mga O F Ws na nag-invest. Paliwanag naman ni G M Robles,
Thank you very much na in-acknowledge yun na it's not under my time. Kung nga po ang tatanungin niyo po, it should be eleven thousand outlets. Had it been under my watch, Mister Chairman, hindi ako papayag sa six thousand five hundred. No? That is a fact. Hindi po under my watch to, and I even uh, asked my managers, why did you allow? And sila po ay kausap ng G M. I'm surprised why they did not raise that up. They are very close po with the past administration. So, uh, well, it's, it's, they have their reasons for not saying it. Tama po sila. Hindi po dapat. But uh, ang thrust naman of that administration is to modernize the twenty-five-year-old system. Now, dalawa pa nga na laging nagbe-breakdown. So, tama po kayo. Hindi ho dapat pinasara yan at marami pong nawalan. At even po kami sana, we could be getting more income had the previous administrator not implemented that. When I came, awarded na po yan. May timetable na po ang implementation.
sa huli, nagpatawag na executive session si Senator Tulfo hinggil sa pagkakakilanlan ng isa sa nanalo ng loto kamakailan. Daniel Manalastas para sa Bayan.